Welcome sa Foodtrip28 Cooking Show. Ito ang cooking show ng mga mahilig mag-food trip. Alam naman natin na maraming klaseng luto ng adobo, kaya ngayong araw, share ko sa inyo, adobong tuyo at adobong masarsa. Okay, umpisa na natin. Unahin natin yung adobong tuyo. Ito lang mga kailangan natin. Laurel, kailangan natin ng bawang, pamintang buo, kailangan din natin ng sibuyas. At gagamitin natin karne ng baboy yung parte ng liempo, yung may taba-taba. Ang pantimpla natin dito, Lee Kum Kee soy sauce. Kailangan natin ng Jolly Canola Oil, Mother's Best Vinegar. At kung gusto nyo mas malasa pa, ito gamitin nyo, Mother's Best Adobo Mix. Okay, lutuin na natin. Kuha lang tayo ng bawang. Ayan. Ayan, iwalay muna natin yung bawang na may balat. Then, kailangan din natin ng bawang na walang balat. Gagawin natin dito, hiwain lang natin ng ano maliliit. Kailangan chop natin yung maliit na maliit. Ayan. Ito lang pag-chop nyo para mabilis. Kailangan din natin ng isang buong sibuyas. Lagyan natin sa gitna. Ganun din sa kalahati. Okay. Ang una natin gagawin, pakulo lang kayo ng tubig. Then, lagyan na natin yung liempo natin. Ayan. Then, maglagay din tayo ng konting bawang. Lagyan din natin ng sibuyas. Then, lagyan na rin natin ng asin. Takpan lang natin to, lutuin lang natin to for 30 to 45 minutes. Check muna natin yung liempo natin kung malambot na. Ayan, after 45 minutes, malambot na yung baboy natin. So, gagawin natin dito, set aside lang muna natin. Boom. Okay, next na gagawin natin, painit lang kayo ng kawali. Then, lagyan na natin yung mantika. Ayan. Then, lagyan na rin natin yung bawang na buo, yung may balat pa. Prito muna natin. Gawin natin dito yung golden brown lang siya. Alam niyo na lang yung halo para hindi yung masunog naman. Ayan, pag ganito na yung itsura ng bawang natin, gawin natin dito, ahon muna natin. Set aside natin. Ito yung gagawin natin toppings mamaya sa adobong tuyo natin. Then, lagay na natin yung bawang na tinadtad natin. Isa lang natin. Lagyan natin yung sibuyas. Halo lang.
Ayan, pag naigisa natin yung bawang sibuyas, lagyan na natin yung pinakuluan nating liempo. Then, lagyan natin yung Lee Kum Kee soy sauce natin. Then, lagyan na natin yung vinegar. Lagyan natin ng laurel. Ayan. Para lalong bumango. Saka natin lagyan ng pamintang buo. So, ang gagawin natin dito, pakapitin na lang natin yung flavor niya. Medyo, dagdagan pa natin ng konting soy sauce. Lutuin na lang natin to hanggang sa matuyuan siya. Meron tayong adobong tuyo. Yan, halo lang ng halo. Hanggang sa matuyuan siya. Ayan, pag ganito na yung tsura ng adobo natin, tuyo na siya, nagmamantika. Sabihin niya, pwede na. So, set aside muna natin. Tanggalin lang muna natin yung laman. Iwan natin yung mantika. Ayan. Then, salang ulit natin. Ngayon, kung meron kayong kanin, kanin lamig, ibig sabihin tira, pwede natin i-fried rice para makuha pa natin yung flavor ng adobo. So, mix lang natin. Gilid natin para makuha natin yung flavor ng adobo. Then, gawin nyo, lagyan natin ng konting soy sauce para magkakulay. Then, mix lang ulit. Halo lang ng halo. Ayan, may adobo rice na tayo. Ayan, pag ganito na yung tsura ng fried rice natin, ibig sabihin niya, pwede na. Okay, lagyan natin sa lalagyan. Ayan. Ayan, okay na yung fried rice natin. Then, lagyan natin sa ibabaw yung adobo natin. Ayan, oh, medyo may taba-taba. Pampabata. Then, lagyan na natin yung napritong bawang natin sa ibabaw. Ayan. And sana lang. Kuha tayo ng onion leaves.
Sprinkle lang natin sa ibabaw. Ayan, ito na yung adobong tuyo natin.